Good afternoon, guys. Ah, dito tayo ngayon sa likod, no? Bali na lipat ko na yung limang magkakapatid. Ayun sila. So, nagawa ko ngayon eh, ilalagyan ko sila ng bubong para pagka tanghali eh, hindi sila masyadong ano sa init. At the same time, pagka umulan, meron sila mga sisilungan pag humapon sila doon. Ah, tinry ko kanina na isama sila dito sa malalaki. Kaso pagkalapag na pagkalapag ko <laughs> nun, ng dalawang lalaki dun sa lima, binuli kaagad nung mayahin na malaki. Eh, pinagpapalo kaagad. So, ano natin na hindi uubra. Kaya dito na lang muna natin sila pagsasamahin. Nagsama. So, ayusin ko muna yung pinakabubungan nila bago natin bigay yung pagkain nila tsaka yung vitamins. So, samahan nyo ko para tapusin natin yung pinakabubong.
Uh, so ayun guys, na siya natin yan, may bubong na sila. So lagyan na natin tong pagkain nila tsaka yung vitamins nila. Uy, abnormal ka, halika nga. Pasok ron.
So ayun guys, naayos na natin tong sa isang ano natin ng sisiw. Ayun na, kung nakikita nyo, ayun na yung inumin nila at saka yung pakain. So okay na. At tong kabila, eh ganun din. So antayin natin silang mga magsilaki. So hanggang dito na lang guys. Maraming salamat sa panonood at thank you guys for watching. God bless.